Three option kung bibili kayo ng second hand car. Pwede kayong bumili sa bank, pwede kayong makipag-bid dyan. Punta lang kayo sa mga bangko, normally may list sila dyan, ano? At doon makikita nyo na yung year model, yung odometer, at kung magkano yung amount, at magbibid ka lang doon. Yun nga lang ang problema dyan, eh, sila na yung nag-a-apply nung as is where is. Kung um, paano nila hinatak, ganun din nila ibebenta sa'yo, no? At yun, pwede rin talaga kayong bumili dito sa mga second hand shop, ano? Ang maganda dito, pwedeng nalinis na nila, naayos na nila, okay din yung mga dokumento. Kumbaga medyo mas less risk kung bibili kayo sa mga second hand shop, ano? At yun, pwede rin kayong bumili doon sa tao sa tao o yung mismong owner. Ang problema dito, hindi mo alam o wala namang nag-check niyan, ano, kung sakaling okay na okay ba talaga yung sasakyan o okay ba talaga yung dokumento. Kaya kung sakali mang bibili kayo ng second hand car, magdala kayo ng mechanic, i-double check ninyo yung mga papers at siguraduhin ninyong may extra amount kayo kung sakali magka-problema yung sasakyan na bibili ninyo. Hello mga paps, I'm Kuya Shane at yan, magbibigay lang ako sa inyo ng idea kung saan pwede nyo mabili yung inyong first o second, second, second hand car, no? Yun. So yun nga, pwede kayong bumili sa bangko, yung mga nahatak ng bangko. Minsan makakachamba kayo dyan ng mga good price, no? Uh, yun, punta lang kayo sa mga bangko. Normally, may list yan. Minsan makakapal pa nga yan eh. Pwede nyong i, i, ano doon, i-check doon kung ano yung sa tingin ninyo nagugustuhan ninyo sasakyan. At magkakaroon na kayo ng idea kung magkano yung presyo, ilang odometer, at uh, yung kulay, o kung anong klaseng modelo yon, anong model, anong year model. So marami na kayong makukuhang information doon. At yun, pwede nyo puntahan kung saan mang depot yung uh, second hand na yon at i-evaluate ninyo. Pero syempre, magdala kayo ng magaling na mechanic para makita talaga. Kasi ang problema pag sa bangko, goods yung document niyan, pero yun nga, as is where is yan. <laughs> Okay, kumbaga, kung ano yung pagkakahatak nila, yun talaga din yung makukuha mo. Normally, hindi na nila kinakarwas yan, hindi na nila inaayos yan. As is where is talaga sila. Okay. At yun, pwede rin kayong bumili dun sa mga second hand shop. Actually, mga second hand shop, yung iba nagbibid din eh. Pag may nagustuhan sila, nakita nilang okay. Ang maganda lang dito sa mga second hand shop is, yun, sabihin natin test all you want yan. Okay? And, uh, syempre, yung dokumento niyan, okay. At nalinis na nila yan, pwedeng naayos na nila. So, mas, medyo mas less yung risk. Especially kung nag-o-offer sila ng warranty do sa kotse na bibilhin, ano. Ayan, yun naman yung maganda pag sa mga second hand shop talaga. At yun nga, kung medyo alam nilang may problema yung unit, dahil magaling na sila mag-check, di na nila binibili. Kaya normally, yung binibenta naman nila is mas, mas maaayos. Okay. Now, pwede rin kayong bumili so dun sa tao sa tao.
Okay? Yun nga lang, pag sa tao sa tao, medyo risky ng konti. Pwede may problema sa doku- dokumento o pwede namang may problema talaga yung makina. Pwedeng inoffer na nila yan sa mga second hand shop. Ang problema, hindi na binili kasi nga may problema yung unit. Kaya kung sakaling bibili kayo sa mga tao sa tao, i-double check nyo talagang mabuti lahat. Dito talaga, kailangan nyo talaga magdala ng mechanic, i-scan, i-check lahat all the way, ano? Kasi syempre, hindi mo alam kung ano yung condition ng kotse, ano? At syempre, wala yung warranty normally, no? So yun yung medyo problema pag sa tao sa tao. Except, tipong mabilisan talaga yung benta, kailangan talaga nila yung amount, ikaw yung nandyan, pabibili mo, or halimbawa naman, ayaw lang talaga nila makipag-deal sa mga second hand shop kasi pwedeng binabarat sila. So yun, pwede ka makatsyempo din dyan ng magandang sasakyan. So yun mga paps, no, sana nakakuha kayo ng idea kung saan kayo makakabili ng magandang second hand na kotse.